Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Hindi madaling maniwala sa magic. Naku, pero sa ipinakitang salamangka sa amin ng magikerong si Jeffrey Tam, naku eh, matalas man ang aming mata, mas mabilis pa rin yata ang kanyang mga kamay. Malinis! Sa tulong ng bola, barya at baraha, pamamanghain kayo ni Jeffrey sa mahikang natutunan niya lamang sa libro. Pero ang sikreto ng kanyang magic hindi daw maaaring ibunyag, kaya ang tanong, abracadabra, totoo ka ba?
Nagulat ako dahil yung card na napili ko na may pirma, napunta doon sa wallet. Talaga magic.
Anong gusto mo? Ito, ito.
Ito na lang bago.
Ito?
Oo.
Kuha mo to?
Si Jeffrey Tam, magician, sa tuwing magpapakitang gilas ng angking kakayahan.
Papahawak ko to sa'yo. Merong isa dyan, merong isa rito. Lalagay ko rito isa. Shake mo. Isa akin na wala. Ewan ko sa'yo. Tingnan mo kung nawala yung sa'yo.
Abracadabra! Tila magic ding napapawi ang pagod ng kapwa niya, artista.
Magpapakitang gilas na ang international magician na si Jeffrey Tam. O, handa na ba kayo?
Ano pong gusto nyo? Kaliwa o kanan? Steady lang po.
Kanan.
Kanan. Okay. Buksan niyo po yung kanan. Wala dyan. Naniniwala po ba kayo na hawak niyo na sa kaliwa?
Hindi.
Hindi pa kasi hawak ko pa ho. Tingnan niyo mo mabuti.
Oo. Oh.
Papasok po yan sa kamay niyo habang sarado yung kamay niyo. Naramdaman niyo po?
Hindi.
Hindi niyo naramdaman? Buksan niyo po, Ate Korina.
Hindi talaga.
Wala po, no?
Wala talaga.
Mas mabibilib po ba kayo sa akin kung yung 5 pisong pinawala ko lilitaw sa ilalim ng relo niyo?
Ay, palakpakan naman natin si Jeffrey. Magaling ang batang ito. Jeffrey, mula sa pag-aartista, bakit ka naman napunta sa kalye at ang yung entablado mo naging kalye?
Bago pa ako mag-artista, ito na talaga ang hilig ko. Pagmamagic. Ginagawa ko po ito 18 years na.
Talaga?
Sa kasalukuyan, si Jeffrey Tam ay isa sa mga piling-piling miyembro ng prominenteng Magician Foundation of the Philippines at International Brotherhood of Magicians.
Ito, Ate Korina, nakikita niyo po ba kung anong year yung 5 piso? Kung anong year po?
Anong year?
Medyo malabo po.
Labo eh.
Wala ko kayong gagawin kundi hipan niyo lang ho ng 3 beses. 1, 2, 3.
Ay!
1998 po.
Lumaki, sobra! Ang galing!
5 peso coin po na malaki. Hindi ko na ho maitatago to. So on the best so is, lalagay ko na lang ho sa loob ng jacket ko, ganyan. Pero lumalabas ho sa labas eh.
Okay.
Ano po?
Ha?
Tingnan niyo mabuti. Huwag po kayo kukurap. Nasaan na po yung 5 piso?
Andyan.
Okay, tingnan niyo po mabuti. Asan na po yung 5 piso?
Andito.
Wala.
Ibang klase. Alam mo, delikado ka, ha? Kumakain ng pera.
Alam niyo ba, si Jeffrey Tam ang kauna-unahang Pinoy na inimbitahan na mag-perform ng kanyang close-up magic sa United Kingdom. At ngayong taong 2008, sa kanilang samahan, siya ang nagwagi bilang Grand Champion sa Close-Up Magic Competition.
Ate Korina, gagamitin ko lang tatlong baraha lang para hindi tayo malito. Ito tatlong barahang to, dalawang identical cards. Isang joker. Yan yung pangalawang joker. At ang pangatlo, Ace of Diamond. Ate Korina, susundan mo lang kung nasan yung Ace of Diamond. Lalagay ko siya sa gitna. Okay. Pag nag-wave ako ng hand, nasan po yung Ace of Diamond? Nasa ilalim, gitna, ibabaw.
Eh di syempre, nakita man natin lahat nasa gitna, di ba? Gitna.
Hindi, actually, Ate Korina, talaga nasa gitna siya. Pero ito ang gagawin ko, no? Ace of Diamond, lalagay ko na po sa gitna, ipapasok ko siya ganyan. 1, 2, 3. Paiikutin ko, nasan po yung Ace of Diamond?
Naku.
Ilalim, gitna, ibabaw. Ano po hula nyo?
Ang hula ko, gitna.
Gitna. Tingnan natin yung ilalim. Joker.
Joker.
Okay. Pakikita ko ibabaw. Wala rin sa ibabaw. Dahil nasa sa...
Gitna.
Wala rin siya sa gitna.
Ay!
Kasi puro joker, no?
Paano nangyari na puro joker yan?
Puro joker. Actually, Ate Korina, ang Ace of Diamond, illusion nyo lang talaga nasa ilalim lang yan. Hindi umaalis sa ilalim yan. Hindi umaalis sa ilalim.
Ah, ganun pala yun.
Ang ibabaw, kung ang Ace of Diamond nasa ilalim, ang ibabaw na card ay,
Joker.
hindi po, Ace of Diamond din eh.
Ha?
At ang gitnang baraha, Ace of Diamond din.
Ha?
No? Hindi naman ako gumagamit ng duplicate po. No? Tatlong baraha lang yan.
Oh.
Ate Korina, re-recap lang tayo.
Oo.
Unang baraha, Joker.
Joker.
Pangalawang baraha, Ace of Diamond.
Aha. Joker yan kasi dalawang joker, isang ace eh.
Sigurado po kayo?
Eh dapat sigurado kung hindi mo imamagic.
Ate Korina, dahil magician ako, basahin niyo mabuti yung huling card. Ang hula niyo, Joker, tingnan niyo mabuti. Rated K, number 1! <laughs>
Sana nga kung ang bawat gusto natin ay nakukuha sa isang kumpas ng magikero. Pero hindi nga ganyan. Lahat ng bagay ay pinagsisikapan upang umasenso ang ating buhay.
Check mo, check mo.